Welcome to News five Everywhere.
Biyaheng walang flag down, walang flag down, at walang boundary. Andar na mga balita, andar na mga balita.
Martin, isang salvage victim ang nabuhay para ituro kung sino ang may kagagawan sa kanyang sinapit.
Swerte at hindi pa niya oras.
Mm, oo, pero ang mismong bayaw niyang pulis na suspect, oras na para sumuko dahil sangkot daw pala sa tulakan ng droga at hindi siya patatawarin ng N C R P O.
Tadtad ng tama ng bala sa katawan, may packaging tape sa leeg at nakagapo sa mga paa. Ganito ang lagay ng twenty-one anyos na lalaking ito nang matagpuan itong Hunyo twenty sa Rodriguez, Rizal. Kwento ng biktima, tinangka raw siyang patayin ng bayaw na si S P O one Melgan Lorenzo ng Anti-Illegal Drugs Unit ng Northern Police District. Nabisto raw kasi niyang racket nito sa droga.
Nakita ko siyang nagre-repack nung makailan ng shabu sa mismo kwarto nilang mag-asawa ng kapatid ko. Eh natatakot yata na baka maisumbong ko siya. Ayun, inunahan niya na ako.
Pauwi na raw galing Bulacan ng biktima nang bigla siyang damputin ni Lorenzo at ng apat pang lalaki. Pinusasan, binugbog at binalutan doon ng packaging tape sa mukha ang biktima.
Palagi kong naririnig na binabanggit ni Melgan, patayin na natin to. Baka sumabit pa tayo dito.
Inihagis daw ang biktima palabas sa sasakyan sa isang liblib na lugar sa Rizal at saka pinagbabaril. Swerteng may rumronda mga taga-barangay kaya siya nasaklolohan. Labis ngayon ang takot ng kinakasama ng biktima. Sinamahan siya ng News five na humingi ng tulong at proteksyon sa N C R P O.
Napakalungkot ngang isipin ano, na isang membro ng uh, kapulisan natin ang sisira sa uh, pangalan ng uh, buong organisasyon. Kaya gagawin namin lahat ng aming magagawa na masugpo ito.
Pinaghahanap na si Lorenzo na nirelieve na sa pwesto. Mon Gualvez, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.